Ayan, thank you sa mga kids. Tuloy ang biyahe. Ayan. So, biyahe muna kami guys bago kami mag-check-in ano. Eh, lupit nung kainan na yun ah. Puro hairpin yung mga ano dito. Kaya nga, kahati na nga siya eh. Dalawang barangay yan oh. May eatery ah. Hindi. Pero pwede tayo dyan mamaya. Kagutom ka na. Siyempre. Kaya, ano muna tayo, ikot-ikot muna tayo. Lahat niyan ano eh, maganda eh. Oh, parehas to nung kainan doon sa baba. Same lang yung gumawa ano. Parehas lang ah. Oh my God, landslide prone. Pag nakakita ka ng ganyan, matatakot ka na. Oh, oh my God. Tingnan mo naman yung pagkagawa nila dyan, oh. Paano nila ginawa yan? Ang galing. Kamay-kamay lang din. No? <laughs> Ang laki eh. Cabin in the woods. Grabe, ang lamig dito guys. Oh, wow. No trespassing. Every view. Sakto pa lumabas yung araw guys eh. Na-enjoy pa namin yung view guys. Kasi umaraw. Landslide na oh. Hindi pa nga umulan eh. Nissan Patrol.
Bangwa, Sea of Clouds. Wow, may Sea of Clouds. Ah, ito. Ay, hindi pa tapos. Ito yung sabi ko na hotel. Eh, yun yung kainan. Tapos pwede ring tulugan. Diyan na lang tayo. Hmm? Magtanong ka dun.
Ha, patangkad.
Ay, enough mo na pala agad. <laughs> Hindi pa nga sure. <laughs> Gusto na agad dito. Grabe dito, cabin in the woods, ano. Dito kami nag-check-in sa Malico. Ay, check. Hindi pa kami nag-check. Tatanong pa lang. Malico Pinewood Cabin and Cafe. Dito nag-check-in sila Aports, no. Yung TP house lang. Aports, ano, TV or basta yung vlogger na taga Cavite din si Aports. Aports and a 5 and a 6 and a 7 and 8. Dikit tayong sticker guys doon sa wall. Sa sticker wall. Parang Marilaque lang dito. <laughs> Daming lagayan ng sticker. Ay, hindi ko yata na off. Off ko muna, baka malobat tayo. Tatanong na si Mrs. kung magkano. Habang nagtatanong siya, magdikit na tayo ng sticker. Kamusta?
Meron sila dito nga, ano, 3,000.
Ang mahal ah.
Oo. Ano na, kasama na lahat. Wala lang food. Pag may food, 3,500. May hot dog.
Ay,
Ha? Mahal eh.
yan siya, oh. Yan siya, hindi ka mag-stay sa cabin.
Diyan sa ganyan, wala.
Yan na, yan na. Kasi, itong tatlo na to ang available.
Ito, maliit.
Eh, wala.
Ah, walang available tong maliit.
Ano mo?
3,700 guys with breakfast. 3,000 pag walang breakfast. Na mahal masyado. Hanap na lang tayo yung hindi magandang view pero ano na lang. Mahal masyado eh.
Oo, wala siyang
Tara, let's go.
750 pag may food.
Okay, hanap kami ng iba guys.
Sige, sige, sige.
Kasi
Sige lang, sige lang.
para makasave tayo ano, ng konti. Marami namang homestay dito guys. Sila ano mas
Nandito na yun.
kainan yun?
Oh.
Ha?
Yung ano, yung mga ano, ano niya. Baka sa bayan ano.
Hindi, oo nga, kainan yung tinigilan nila siguro ano.
Oo.
Ang daming tindahan dito guys oh.
Tapos ang
So medyo mahal guys. So para maka tipid-tipid tayo, hanap tayo na mas cheaper ano. Para ano, ma-enjoy naman natin yung ano natin, budget natin, budget meal. Mukhang social eh.
ay, sige, wag na.
Tanong mo. Huwag mo nang hubarin yung helmet mo, tanong ka lang. Casa and ano. Anong pangalan niya? Casa Cooper Lodge, Raphael's Gateway, Bed and Breakfast. Ah, tara na, baka close pa siya. Walang nag-a-assist. Baka fully booked sila.
300 pesos.
Oh, di ba? Mura lang. 300 per head. Saan yung mga ano?
300.
Lynette's Homestay. I love Malico. Cafe lang. Nasaan ba yung... Kaya nga, hinahanap ko nga yung ano nila. Baka doon sa Lynette's Homestay. Anyway. Balikan natin yun pag ano. Oo nga, no. Pababa na. Grabiha man siya, oy. Pababa man siya, oy. Oh, may flat pa. Ah, ito. U-turn na. Tingin ka sa likod. Opo.
Sige, sige. Sige. Sige.
Grabiha, oy. Parang Valencia ba? No? Yung inangat natin sa Valencia, yun pala yun.
Pero ba?
Yung nagmotor tayo na hindi kaya ng motor. No?
Yeah.
Hindi, wag mo na intindihin yung view. Intindihin mo na lang yung ano, overnight stay mo. Wag mo na intindihin yung ano mo, pagising mo may ganung view. Pagising mo, kakain na lang tayo doon sa ano nila. Restaurant nila para may view ka. Yung ano tawag niya? View deck restaurant. Anyway. Kung ako nga masusunod, uuwi na lang sa baba na lang matutulog.
Pwede naman.
Hindi, gusto mong may maranasan ka eh. Ng overnight stay eh.
Kaya,
Mm-hmm.
tapos sa ano, ang ganda naman.
Ganyan lang siya, ano.
Opo.
Para siyang ano, resort. Parang siyang swimmingan, ano. Ah, strawberry picking pala dito, kaso walang strawberry. Opo. Baka fully booked na sila. Ayan yung Zamora Homestay.
Yeah.
How about dito tayo? Ha?
Ayun,
Ay, ayun pala. Pa-left pala siya. Dumaiba pala yung Umalya. Ito pala siya. Zamora Homestay.
ano,
Ayan. Welcome to Zamora Homestay. C6, C5, <laughs> C4. We're here. Ayan guys, dito kami sa Zamora Homestay na dito nag-check-in sila ano, Jeric P. Sila Boss Jao, Kenji at si ano. <clears throat> Overnight lang naman kami. 900 pesos yung kinuha namin. 2,000 kasi yung isa, yung ano naka
Wala po sa
yun nga yung 2K, anuin ko na sana din eh. <laughs> Papatusin ko na sana yung 2K.
Pero ganun lang din ang difference, makita mo. Yung nandun ka lang din sa loob, walang CR.
Ah,
Tapos wala na.
walang ano, yung sariling CR at saka tas 2K.
Oo.
Buti kung may magandang view yun. Nasa
<laughs>
Dadaanan ko
Tutulog lang.
Ay, ibang view yun. Adriatic.
Mm.
Sabi ko, hindi mo pabuksan mag-helmet eh. Paglabas ng building.
May nakita akong hindi nag-helmet, di naman nila hinuli.
Ayan ang
Ay, grabe, ang laki nito. Ang laki nito, mukhang restaurant. Ay, hotel.
ganda ay, sabagay.
Dito, oh. Kaso, ano, ganda sana view.
Din. Ayoko na lang din pala, sayang lang. Pero ang ganda din ang view pag bukas na ng ganda.
Oo. Hindi, yung maganda dyan, yung lamig lang naman. Malamig kasi yung ano. Nasaan ba yung kainan pala? Baka lumagpas na tayo. <laughs> Ah, malayo pa ba?
Ay, pa.
Oo nga, no. Buti na lang nagmotor tayo. <laughs> Pataka man. Pataka man ka, oy. Nga na naman kay masaheng 2,000 man to yung masahe. <laughs> Nasaan yun? Ah, malayo pa. Ang gaganda ng fresh ano, fruits and vegetables. No?
Kung yung mga tao ay may motor na nila, hindi lang nila.
Hindi, may second floor na may ano, maraming kotse.
Ito yung mga motor
Hindi ito yun. Ah, ito ba yun? Ah, umuwi lang sila. Big bike kasi. Bilis lang yun.
kaya
Hmm. Ito sa ano. Ah, yun, may isang big bike doon. Ito yung 3,000 or 3,700 yung available niya. Pero ano na daw guys, good for 5 person at mura na ano.
Mura yun. Kasi dadalawa kasi tayo kaya
Mm. Kung ano, isang buong kotse kayo, lima kayo, kasya na kayo doon. Mm.
flight na tayo.
Ah. Ay, oo nga, ano, Sea of Clouds na agad. Alas 5, mag-alas 5 pa lang.
Anong oras tayo nakarating?
<laughs> Ang layo pa pala. <laughs> Nasaan na ba yun kasi? <laughs> Akala ko, dang lapit na lang. Layo-layo din pala.
So, ito na siya lahat. Tapos paglagpas doon sa homestay, palusong na siya lahat.
Oo.
Overshoot. Ano to? Ay, ganda dun, oh. Meron pa pala eh. Sabi mo wala na.
Sinabi ko sa'yo.
Ayun, oh. Ibang way yan, ano.
Oo. Ano kaya sinabi ko sa cable car? Ano sa cable car? Hindi ko alam.
Ayan yun.
Ano ba?
Akala ko yan.
Baka yan.
Oo nga. Iba pa kasi ang grabe. Ang ganda dito pabalik, oh. Kaya pala tumigil yung kotse dito. Tingnan mo naman yan, oh.
Oh!
Wow. Ganda ng view, guys. Para siyang
Ang sarap magpa-video din.
umuulan. Videoan kita?
Ang sarap magpa-video din. Doon ka na ano, doon, bukod doon. Ang dami doon.
No trespassing kasi nakalagay.
Dito pa na
Ay, wala. Wag na. Tingnan natin kung may bakante dito.
Ay, ano meron din yung tinitigilan ng ano dyan. Yung mas mababa na. Ay, ano, dito ay fly po.
Ha?
Fly po.
Ayun.
Eh,
Ganda sana. Ay, ito. Dito siya tumigil si kuya yata. Yung no trespassing nakalagay. Ay, hindi. Doon yun. Wala na eh. Oo, yun, nalagpasan natin. Balik tayo. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Kain muna tayo. Saka na natin yung problemahin mamaya. Pag ano.
ano ba?
Ay, oo. Ayan, oh, dyan ka. Oh, ito.
Ako dyan.
Ay, kaso, yan lang ang kita mo.
Hindi, dito ako nag-start mag-video.
Try natin sa kainan. Baka tanaw yan doon. Mamaya na lang. Ang dami kasi nating problema.
Oo.
<laughs> Ay, dyan nga, oh. Meron na nga silang view deck dyan, oh. Hindi, bukas pag uwi natin, makikita yun. Yung sunrise. Ah, ang issue baka umulan lalo. Kasi ngayon, no, ngayon lang ganito hindi umulan.
Oo, wala na lang pagpampat.
Viewpoint Eatery. Ah, ito yun.
Ayun, kita mo yung ulit.
Nandito sila. Ha? Ah, kita pala dito eh.
Ay, kita dito.
<laughs> Pa-video-video pa ka dito. <laughs> Naaraman day dire day. <laughs>
Yeah.
Ah, so hindi siya magkasama. Iba-iba sila. Ay, wait lang. Saan ka kakain?
Ewan ko. Tara, tingnan natin.
Hmm?
Kung saan may nakain.
Dito yung nakalagay eh. Ay, may check-in din pala to eh.
Alin?
Ayun oh.
Kaya nga.
Ganda siguro yung view mo dyan.
Hindi pa mga ginaganyan.
Magtanong ka sa loob.
Wala na.
<laughs> Tanong lang. Pwede naman magtanong. Tapos saan kakain? Tingnan ko rito ka ng view. Ay, walang view dito. Nandyan yung view. Tinakpan na rito. Multistrada. B2 or B4? Ha? So, ayan guys. Hahanap pa kami ng kainan na no.
Ito na yun. Hindi pa ito.
Yan yung may tangke.
Hindi ko yan yung
Pero yung kainan, hindi kasi nila sinabing masasarap yung pagkain dito eh. Hindi, pwede naman tayong kumain. Pero ganun talaga, hindi nila binanggit na masarap. Maganda lang yung view, yun yung banggit nila. <laughs> Yung si Aports TV. Pero masasarap yung pasalubong doon na, yung chicharon. Parang sarap ng chicharon. <laughs> Yung 180 na chicharon. Tapos may laman-laman. No? High blood, dudong. Ito yata yun. Ay, ito yun. Diner's Deck.
Ay, nandiyan na.
Sayang. Yan yun, kinainan nila ni Aports TV. Sarado. Ah, doon tayo sa may motor na ano, kinainan ng mga naka-big bike. Welcome to Kindao Campsite na naman, no? Ayan ba yun? Eh, ang layo na pala natin.
Yung ano na.
Hindi naman.
Oo, yung may tatlong kubo.
Mm.
Ayun yun.
Mm.
Yung sabi ng kuya mo.
Oo.
Ayun.
Gusto ko yung ano. Ay, oo nga, no. Ito yun, ano, yung pinarkingan ng mga motor. Tanong mo kung may ano sila pagkain. Na ano.
Meron na, ayun.
Okay lang, dito. Parking. Ah, okay. Ayan, dito kami kakain, guys. Maganda yung view deck doon, no? Kaso sea of clouds na. <laughs> Dito na kami, guys. Let's go.